Tako. Yan guys, so hapon na, kailangan ng magmerienda. So magluluto muna tayo ng banana er. Banana er po.
Banana.
Kamay na kaayo ang mantika.
Di pa mature.
Okay naman siguro na. Kasi mag-aalas 3 na rin guys. Kailangan na nilang mag-snack. Habang si Britney naglalaba doon. So ako muna dito yung magluluto ng snacks nila. Ayan. Asa yung baton niya? Ah, saging pala yung mga snack nila ngayon. Ah, pritong saging tsaka nilagang saging. Si Ria yung nagluluto. Gumagawa siya ng kuan, sausawan na kuan, ginamos. Ano siya tawag sa ginamos? Sa Tagalog? Bagoong. Lugi kay kaiwa.
Hmm?
Lugi kaayo. Madam! Wala pagali madam. Pagbulat sa madam kay.
Yahin ko sa
Initon sa ninato ang mantika siguro madam.
Sige.
Pak, maglalagay daw muna na ako. Tinuruan ako ni G-Ford. Paano yung kuan, may sugar na pagluluto.
Pag ano na siya, pag lumutang na yung ano, melted sugar, saka mo na siya ilalagay yung
Okay. Pag brown na siya,
Oo, pag mo, pag siya.
Asa man tungtong?
Ginoo ko! Inani ka hasol ang vlog guys. Basta
Anong vlog ako?
na nakahasol ang mag-vlog. Sabi kita
So, bawal daw to. Ito na muna yung gamitin natin.
Induction cooker. Ay, sa sabi mo.
Nagluto raw na siya. Ngayon lang ako magluluto ng may sugar. So, sa amin kasi, pagkatapos ng magluto, saka ilalagay yung sugar. Sa man ang tawag gali? Anong upat? Kabuok kay sagi kay anak na. Pinaypay? Pinaypay? Maruya sa ako. Maruya, pinaypay. Ay, magkanta daw. Agay!
Super.
Ina nga, inayon nila, <laughs> charot lang. Charot lang. Lulutang daw yan. Paglulutang na siya, saka ilagay yung saging. Di ba? Wala kasi yung mga tagaluto nila ngayon. Si Simple Amore may ginagawa, gumagawa siya ng snack. Si Britney din naglalaba, si Ria din gumagawa ng nilaga, tsaka bagoong.
May piling bisita.
At saka ako yun, yeah, for this video. <laughs> Charot lang guys. Wala kasi ibang magluluto, so ako na lang. Alam nga naman si Ewa, yung bawal siyang magluto.
Pinagbabawalan.
Oh, bawal siya.
Bawal ang doktor.
Guys,
Busog na siya.
Wait lang, kukunin muna natin yung Si G-Ford nagturo sa akin.
Hindi ko siya
Gali. Hinay lagi siya. Mahina kasi yung apoy dito sa kuan. Induction.
nasa kuan sa tindahan jud.
Induction officer. So ayan guys, naglipat tayo pang induction. Nandito naman tayo sa gas range. Ayan, mas malakas daw dito. Dito mahina. So tingnan natin, hindi pa rin yung lumulutang yung sugar. Medyo matatagalan pa rin tayo dito. Gaya kanina. <laughs> Prito ng isda. Wala, lumutang na siya. Isa pa lang. Wala, palutang na siya guys. Palutang na yun. Oo. Palutang na sila. Saka daw ilagay natin. Wait lang. Ilagay na natin. Well, well, well. Magluluto tayo na. Banana cake. <laughs> Ito si Isim siya mo. Kuan, saging. Banana cue ni Brit? Banana cue?
Hala! Prituhon pa magud ni.
Si G-Port nag-ingon.
Ay, lain kayo.
Pareha raman siguro.
Kay nang ang gibuhat ninyo.
Gibutangan ka sugar.
Si G-Port man nag-ingon.
Prituhon pa man na.
Na, bahala mo. Wala bitaw ko.
Aya pa man na ikuan ang sugar.
Pwede naman gud inana. Unsa kay nang kuan prituhon ba una ang banana cue?
Bahala mo, uy!
Di man, ang kuan, ang saging nila, prituhon pa nila.
Guys,
Ito, ayun man ikuan.
ilalagay na natin.
Ano ka pasinahot mo
Uy, si G. Bahala mo, yung bitaw ko sa imo ganina.
Okay na na, Jake. Okay na na.
Wala ba ako'y nose ani?
Okay na na.
Video ba sa jig?
Albisyo ka, Albisyo ka?
So, unsa dayon?
Sagdan na.
Ah, mobilit ra sila. Sure ba?
Kusang didikit lang yan.
Oh, brown man gyud ni siya ang sugar. Kaka lang kabit ni. Brown sugar gali. Ah. Pero sa amo bitaw kay sa amin kasi ipiprito lang namin yung saging tapos tsaka na siya lalagyan <laughs> pagluto na. <laughs> Sa amin man. Kaya hindi ko marunong nito magluto ng ganito.
Wa kay di naman na Kaya din ko magbutang food ko.
Pare ra gud process ko depende ra gud na sila og mauna sila kay mo ra dito kay para
Ba? Di pag wala na lang ta naglagay og asukar. No? Dapat plain na lang siya. Kaya feeling na ako kay mapago man ko.
Okay ra.
Oh, ito na siya guys. Oh. Eh. Ay, sugar po yun ha. Hindi yun po ang sunog. Kasi bangita bing.
Ano ito na?
Ne? <laughs> Tinitingnan ako ni <laughs> Simply Amore guys. Kuan pa naman si Ivy, Master Chef.
Huh? Kayo naman na.
Gani, na naon.
Pilit ang sugar. Ulit si Jig Jag.
<laughs> Uy, napatulog galing ko po ang kalay. Yan si Ivy kasi o si Rhea marunong sa mga ganito. Kasi sila yung mahilig magluto ng snack.
Sexy kayo. Gusto ko si Jig Jag magluto kasi napaka-sexy. Kayot! Pagutang.
Pag-ukay ro di ay.
Mata!
Wala kang Ang trabante man.
Itim kapino.
Wala manakit na napalapak ko.
Ito na ni siya, Bing.
Hmm?
Okay na to.
Okay, sugar.
Ay, kailangan mo wala sugar.
Hindi na siya magkaroon. Pero sa pagbutan mo, hindi na kapatid sugar. Mas ano na sa pag ano na sugar.
Dani ang diba?
Okay na, feeling mo okay na.
Kasi mapagubag ko.
Basta ikaw galing ko.
Ipaluto na ko niya. Asa ko sila nandito? Sa ay.
Kaya ang kuan kay ana ang saging hilaw, na possibility ng hilaw and then kuan.
And then
Ayo, kay clip lang. Ano kuan kay para matulog lang away.
kanang walay kuan kanang tuluanan.
Ah, strainer lang.
Steamer, strainer.
Strainer. Ari sa ano.
Sorry. Paasa na Brit niya na sa plating.
Ah, walang agas, mga walag ganag laba.
Kuan man ko. Okay, so ito na siya.
Oh, perfect.
Diba?
Ang problema ani kung kuan luto ba.
Ang kuan ang kuan sulod ang unod.
Hala.
Kuan ba siya talabangan no? Hindi kay siya iba na
Ilaw oo kay ahat pagainog.
Wala ay kung kapura wala ko magbutang.
Ay, di ba ang saging di ba
Kadaghanan di ay.
para madikit lang siya.
Manuela Valenzuela Almendra.
Kinamoto na nako ah.
Mapisikan ka. Nadali ah.
Agay! Nalagit ang anak ko.
Ako.
Sakit ba ya? <laughs> Butangan na sad. Lalagyan naman siya.
Ala, ayan, may butang eh. Butang pa paluto sa kanina.
Ha?
Lahi-lahi, Jig. Sunda ang imong kaugalingon, Jig.
Lain lagi ro. <laughs> Gali. Lain nila. Kasi iba-iba yung mga kuha nila, guys.
Ah, okay na na. Uy, dali na.
Sunda na yung instinct, Jig. Yung tingkindot na lang.
Sino ba talaga? <laughs>
Sige talaga ang tama.
Guys, nawala ta. Alam, <laughs> kawawa naman yung mga chicken. <laughs>
Hindi, bakit kasi magkaganyan?
Kawawa na si Britney. Naglabot man diri.
Ayan na po sila, guys.
<laughs>
Maglakad ko mga pangto. Hugasan na lang natin yan, Dre.
Nangyari, Brit.
Ay na ning sulod kay kuan naman ni eh. Kuan na ako.
Wala man yan mamaya.
Video sa ako dito man.
<laughs>
Ginoo ko.
Niluto na ko.
Ayun guys, so last na po ito. Ito na po yung panghuli. Ito na po siya guys.
Bayo tag 100 si kana sa 120.
Yung iba hindi na tunaw yung sugar.
Sa 100 vlogger.
Kasi yun yung iba-iba kasi turo ng mga master <laughs> ko. Ayan guys, so pero yung dito sa kuan nauna na kuan siya natunaw. Pero pareho lang hindi naman to. Lahat yan. So, ayan. Diba?
Hello.
Ayan guys, tapos na siya. I-plating na naman natin ngayon. <laughs> Lakas, tuloy.
Ano na? Dara kay gamitin na nako. Okay, go.
Ayan guys, tapos na siya. Ato nang ihatag.
Hindi na, uy.
Ah, kala ko yung mga Tikiman time!
Ano naman? Dara na butang. Judging.
<laughs> Judging na siya. Dito tayo magsisimula kay Simply Amore.
Simply amore.
Charot lang. <laughs> Charot lang. Mas dito. Okay, mamaya pa ito.
Tilaw.
Ito butang.
Parang init pa yan.
<laughs> Asaan? Mainit pa to.
Yan.
Tara, mas kape din eh.